So ayun na nga guys, grabe. Trending na trending ngayon guys yung isang campaign ad ng SMNI. Lalong-lalo na sa TikTok, Facebook, tsaka YouTube guys. Kasi talagang tumbok na tumbok yung ano nila, yung ads nila sa mga politikong nabibigay ng kaunting ayuda. Tapos, yung balik pala, grabe. Bilyon-bilyon. <laughs> Bago natin panoorin guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video para maraming makakapanood at updated kayo sa ating susunod na i-upload guys. Diba? <laughs> So ayun na guys, grabe. Pinag-usapan yung isang campaign ads ng SMNI. Talagang pinatatamaan talaga, may pinatatamaan talaga guys. Yung mga politikong mahilig mamigay ng kaunting ayuda tapos pag nakaupo, yun pala, malaki palang nanakawin. Eto guys, panoorin natin ha. Tingnan natin.
Magnanakaw ka. Oo, magnanakaw ka talaga kasi hinahayaan mo ang mga politiko sa Pilipinas na magnakaw. Kaya nga, bilib na bilib ako sa campaign ad na ito.
Uy, magnanakaw! Tigil! Pulis ka!
Hala, magnanakaw!
Magnanakaw! Magnanakaw!
Uy, magnanakaw!
Magnanakaw! Magnanakaw!
Grabe, grabe ba kasi? <laughs> Ayan.
Ano kayang gagawin ko? Ah, ipamimigay ko yung konti para tumigil sila sa pag-iingay.
Hindi wow. Hindi wow, ang galing. Ito, pamimigay yung konti.
Pare, magnanakaw, namimigay ng pera.
Ito ang sayo.
Wow, ang bait ng magnanakaw.
Ito naman sayo.
Kuya,
oh, eto ha. Huwag ka nang maingay. Oh, eto pa. Tama na yan. Nakikipalato lang kayo eh.
May naalala ba kayong mga ganyan eksena? Ngayong ano, distribution ng mga ayuda kano? Tingnan mo, parang ganyan na ganyan. Sila-sila yung namimigay, guys. Pinamukha nilang pera nila. Patuloy natin, guys. Patuloy natin.
Huwag nang maingay.
Habang masaya kayong tinatanggap ang ano, ayuda na yan, yun pala, nasa likod niyan, masaya rin guys. Kasi napasaya kayo sa kunting halaga. Tapos yung babawiin niya, billion-billion. <laughs> Tuloy natin.
O, di ba? Konti lang pinamigay ko, mabait na ako. Tahimik na sila. Easy. Ngayon, pwede ko na itong solohin.
Masaya ang mga tao, pero tama po ba ito? Di po ba ang nakikinabang sa magnanakaw ay kasabwat ng magnanakaw?
Ikaw, kinukonsenti mo ba ang legal na korupsyon?
O diba, ang
O ano guys, kinukonsente nyo ba ang legal na korupsyon? Grabe, talagang tumbok na tumbok guys. Sa mga politikong mahilig umepal, na mamigay ng ayuda. Parang kung makapagpamigay, parang sa kanila mismo galing, sa kanilang bulsa. Yun pala, pag nanalo, babawiin nang mas malaki, triple. Grabe. Mabait na si ano niyan dahil namigay. Yun pala, babawiin ng times 10. <laughs> Times 10. Grabe. Tanggapin nyo, pero huwag nyo iboto yung mga ganyan, guys. Grabe. Tumbok na tumbok. Pakinggan natin yung sasabihin ni ate.
galing na magnanakaw. I-share niya lang sa mga tao ang kakonting-konting halaga, tapos aakalain na ng mga Pilipino na napakabuti niyang magnanakaw.
Oh. <laughs> Oh. Dami, oh.
Tama ba yun? Kaya dapat sa eleksyon ngayong 2025, pumili kayo ng tamang kandidato.
Tama.
Bumoto kayo ng tama at huwag niyong ibenta ang inyong boto. Kung gusto niyo makapili ng marangal na tao, isipin niyo na lang kung binibenta niyo ang boto niyo, saan niya kukunin yung mga perang yon?
Huwag yun. Oo nga naman.
Di ba?
Saan niya kukunin?
Pag siya yung nanalo, kukunin niya yon sa kaban ng mga Pilipino. Wais ang mga politiko sa Pilipinas, kaya dapat maging mas wais kayong mga Pilipino na nasa ating bayan.
<laughs> Nadamay sila.
Kaya nga, hangang-hanga ako sa ginawa ni FPRRD na isiniwalat niya ang mga butal-butal or blanco na mga nakasulat doon
Buti nga si Paradi, binubulgar niya yung mga ganyan eh. Imbis na magpahinga na lang siya sa beach, mag-retire, tapos tingin-tingin ng mga magagandang view. Pero hindi. Hindi niya pinapabayaan yung Pilipinas na malubog. Binubulgar niya sa mga tao kung ano yung mga kabulastugan na mga nangyayari ngayon. Yeah? Tuloy natin.
Sa GAA. Paano na lang kung wala si FPRRD? Kung hindi dahil sa kanya, hindi talaga magkakaroon ng lakas ng loob yung ibang mga politiko sa atin. So paano na? 'Di ba? Kung wala si Duterte, kung wala ang mga Duterte. Kaya kung ako ang papipiliin mo, mas gustuhin ko na na maging Duterte forever ang mamumuno sa Pilipinas kung sila ang makapagpabago ng ating bansa at kung sila ang pwedeng magdisiplina ng mga Pilipino.
Solid. Solid. Subscribe guys, subscribe.
Kaya ako, talagang saludong saludo ako kay Pastor Apollo Quiboloy. Lalo na yung sinabi niya na kung gusto mo ng isang malinis at magandang bansa, tingnan mo ang Pangulo. Tingnan mo ang liderato. Kasi kung malinis ang liderato, malinis din ang Pilipinas. Nakakatuwa lang kasi parang ang dali nating paikutin sa kamay ng mga magnanakaw. Kung sinabi ng administrasyon na hindi naman blanco yun na maniniwala ka ba? This is Jen from Hello Philtai. Follow me here on TikTok, on YouTube, and on Facebook for more issues sa ating mahal na bansang Pilipinas.
Local time. Grabe. Kuhang-kuha niya talaga. Kaya pala pinag-uusapan sa buong social media guys, yung campaign ads na yan, talagang tumbok na tumbok sa mga politikong namimigay ng mga kaunting ayuda sa gitna ng pangangampanya guys. Kasi pag naupo pala, mas malaki pa yung babawiin. Saan niya kukunin yung pera na yon? So yun lang guys. Pag-isipan nyo mabuti bago kayo bumoto. Huwag niyong sayangin boto nyo guys para sa future generation. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at i-share ang ating video guys. Maraming salamat. God bless!